Pagkatapos ng voicemail, hindi na ako nakatulog. Paulit-ulit na tumutunog ang phone, pero walang tumatawag. Screen lang na nag-flicker. At kaninang madaling araw, may isa pang mensahe. Walang boses, pero may tunog ng paghuhukay. Sinubukan kong i-trace ang GPS. Pareho pa rin. Holy Rest Cemetery. Tinawagan ko si Tito Boy, taga-barangay. Humiling akong samahan ako. At kahit tutol siya, pumayag siya dahil sinabi niyang may ilang gabi nang umaalingasaw ang lupa sa mismong libingan ni Mama. Nang dumating kami, tahimik ang buong sementeryo. Pero may kakaiba. Ang lupa sa nicho ni Mama, bukas. Hindi parang hinukay, parang bumukas mula sa loob. Sa loob, wala ang telepono, pero may sulat. "Anak, huwag mo nang sundan ang mga mensahe. Hindi ako ang kausap mo. Huwag mo na akong hanapin. Kung nabuksan mo na ang huling mensahe, hindi na kita kayang protektahan." Napatakbo kami palabas, pero habang tumatakbo kami, nag-vibrate ang phone ko ulit. Voicemail. Isa lang ang sinasabi. "Sa susunod, ikaw na ang tatawag sa amin." Kung ikaw si Carla, pupuntahan mo rin ba ang puntod ng isang matagal nang patay? Abangan ang susunod na bahagi ng Ang Huling Mensahe, Kwento ng Dilim Series. <laughs>